Parang ito rin. Oo, siya nga din. <laughs> Si ma'am. Morning, ma'am. <laughs> Kayo ulit, ma'am. <laughs> Sabi ko parang kayo pa rin yung nag-book eh.
Diretso pa po sa may kanto.
Sige.
Kakaliwa.
Sige. Dito mo.
Ah. Doon po sa may mga tao, yung naglalakad na naka-color white and red.
Dito.
Ah, po, dito.
Thank you po. Pagka-drop off ko kay ma'am, naghanap muna ako ng lugar na pwedeng mag-park sandali para linisin tong sasakyan dahil medyo may mga ali-alikabok na at nakakahiya naman sa sunod na pasahero na baka sabihin marumi yung ating sasakyan. Ah, dito pala. Pwede. At ayan, baba na muna ako para umpisa na paglinis ng sasakyan. Kasi nakita ko na <clears throat> medyo may mga naiwan ng mga ali-alikabok sa mga tinapakan ng mga nauna nating pasahero. Kaya ayan, pagka ganyang may nakita akong pwedeng parkingan, so maglilinis muna tayo. At kinuha ko na nga yung aking basahan dito sa gilid. Dito ko yan nilalagay tuwing bibiyahe ako. At syempre magkaiba yung ginagamit nating basahan dyan sa sidings at sa matting. Kasi iba yung pang sidings, pang seat cover, iba rin yung sa matting lang kasi madudumihan kung yung ginamit mo sa matting, gagamitin mo rin sa sidings. Kaya pag sa matting, matting lang. Siyempre bilang driver, kailangan natin maglinis ng sasakyan para pagpasok ng susunod natin mga pasahero, makita nila na malinis. At kung hindi malinis kasi, siyempre ang unang-unang pupunain nila dyan yung driver kasi tayo yung nakasakay dyan. Sasabihin nila baka hindi man lang naglilinis yung driver pagka nakita nila pagbukas pa lang ng pintuan na yung tapakan madumi, yung mga seat cover. So kaya kailangan alagaan natin yan sa linis. Kung may pagkakataong pwedeng park, mag-park muna pagkatapos ng drop ng pasahero kung wala pa namang susunod. Ayan, ganyan yung ginagawa ko. Linis muna habang mag-aantay ng next booking. At syempre nag-offline muna tayo dyan kasi baka mamaya may pumasok na booking. Naglilinis pa tayo. Gusto ko kasi habang naka-online yung nandyan na mismo sa harap, tuloy-tuloy na yung biyahe. Hindi yung naglilinis pa ako, may papasok na booking. Kaya gusto ko yung naglilinis, linis muna para ayan, maayos yung ginagawa natin. Pagkatapos dito sa loob, ayan, mga salamin naman yung ating pinunasan.
At pagkatapos niyan, malinis ulit ang lahat, saka na ako nag-online. So dito nag-online na ulit tayo. Ayan, may pumasok na na booking. At kung saan ako nag-drop off kanina, doon din yung booking. At kung saan yung pananggalingan niya, doon din yung drop off. Kaya naisip ko na si ma'am ulit yung ano, yung mapipick up ko na siya ulit yung sasakay sa akin ngayon. So ito, papunta na ako sa kanyang location ulit kung saan ko siya din drop off kanina. Siyempre, doon din yung pick up. At ang drop off nito, <laughs> doon din sa kanyang pinanggalingan. Kaya siya nga ito yung nag-book ulit ngayon na na-drop off kanina. Bali ako pa rin na naka-accept sa booking niya. Ito rin. Parang ito rin. Oo, siya nga din. <laughs> Si ma'am din. Morning, ma'am. <laughs> Kayo ulit, ma'am. <laughs> Sabi ko parang kayo pa rin yung nag-book eh. Nagano kasi ka.
Hindi ba kayo maalis?
Dito tumambay po ko doon kasi naglinis ako ng sasakyan. Linis ko muna. Tapos ako nag-online. Pag online ko, parang ito yung kanina ko. <laughs> Wala sigurong ano Grab dito malapit sa'yo, ma'am.
Oo nga.
Kaya ano, sa akin pa rin pumasok. Sabagay, dyan lang din naman ako sa may kabila at tumambay. So balik kayo doon sa ano niyo, ma'am, sa bahay niyo ulit.
Yes, oh. <laughs>
<laughs> Sige po. So yan, pabalik na ulit kami doon sa pinanggalingan ni ma'am kung saan ko siya pinick up at din drop off dito sa pinuntahan niya. Ngayon, pick up ko dito sa pinuntahan niya, papunta ron sa kanyang pinanggalingan. So hanggang dito lang yung ating video sa araw na to. Maraming salamat po sa inyong panonood at kita-kits sa sunod na mga video. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.